Well.
Asthmatic si tatay?
Tay. Tay. Tay.
Tay.
Tay, tay. Wala ka mo'y mabuha, ano?
Tay? Dali lang gid sir. Kalma lang please.
Tay.
Hindi mo ba diyan sa nurses ang gusto ko ipahimo?
Relax lang, tay. Relax.
Wala gid. Intubate. Magpatubo ka mo?
Mm, di lang.
Hindi lang to.
Hindi ka mo magpatubo? Ang problema subong wala na sang hangin nagasulod sa baga ni tatay. Hindi na siya nag-expand tarong. Nagkakaroon na ng failure yung kanyang baga.
Tay.
Kung hindi natin tubuhan, walang hangin magpasok kahit anong gawin namin.
Tay.
Kaya kinastimulate ko yung heart niya, wala. Okay ang heart niya, marinig ko, pero yung baga niya, hindi talaga. Wala ko marinig ang pupapasok.
Dok. Dok.
Ma'am, ano naman, patubo na to ang next natin na step kasi hindi na nagabuka ang kanyang baga. Hindi na magpasok ang kanyang hangin sa baga niya. Wala, konti lang magawa ng isa paso.
Tay.
Bugtaw! Bugtaw!
Wala.
Pagdaon taguro, taas ta lang.
Higda doon.
Tigda na. Tigda tanay, kuya.
Taas ta lang ang bed.
Batang.
Naka-hydrocort si tatay, wala. Ha? Broncho, ano dilator?
Tay, higda na,
Tay.
Ano bronchodilator?
tay, be.
Sige, five da. Well.
Ma'am, ma'am, pabalik kami, ma'am.
May bronchodilator si tatay.
Paigda na.
Check please.
Tay.
Bugtaw! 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 Bugtaw kami!
Sir, ako lang ma'am.
Ma'am, mabulig kami, ma'am.
Ako lang ma'am.
Paigda na, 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 iksa tanay.
Mamaya na sa mambi.
Paigda tanay, nay.
Tay.
Eight eight four.
Kaya mo pa, tay?
Aron na, go. Tay, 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 maigda tanay, tay.
Higda si tatay dyan. Higda, higda, higda. Tay, higda, tay, higda, tay.
Maigda na, tay. Inay, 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 inay lang, ha.
Mahatag ko sa pagpabuka sa imo baga, ha?
Napay, inay, inay lang, tay, ha. Maigda, tatay.
Ayan na sa mambi.
Higda, higda.
Maigda, tatay. Iyat, ma'am. Please lang po.
Paano supply na?
Tay, tay.
Ipataas siya.
Anong klase itong ginagawa?
Laki ang mag
Nay, relax, nay.
Tay.
Relax lang, relax lang.
Ipataas siya. Dito.
Pneumothorax left side, no?
Sige.
Tay. Kaya mo pa? Ha?
Sige, sige. Ipataas ako.
May pulse ox na na. Arin. I-steady na lang sa iyo po.
Kaya mo.
Sige.
Inay lang kay ang iyang ano, ang iyang tubo sa gilid.
Sige. Sige na, okay pa siya.
Ayaw, hindi. Ayaw.
Bangon siya. Sige, sige.
Ang tubo niya, hinaya lang.
Dire, dire.
Tay, tay.
Mag matindog tama siya.
Ah? Ang?
Basa likod niya. Basa daw ko ng likod niya. Ang ano, tay?
Nagtae ikaw?
Nag... Ay! Nagtae siya.
Ha? Basta ang? Ha?
Dito.
Ang ano?
Dito daw.
Ay, nakaigit daw ko na siya.
Ano daw? Nakatae daw siya.
Tae.
Nakatae daw.